Hi guys. Maayong gabi, magandang gabi. Ito na naman po ako. Inaatake ng anxiety disorder ko. At may depression po ako. Kaya nilalabanan ko po ito. Inaatake ako. Hirap huminga. Yung parang ang puso ko ang lungkot-lungkot. Yung parang walang kasiyahan kahit konti. Pero pilit kong nilalabanan po. Ang hirap po pag may ganitong condition, guys. Napakahirap. 3 weeks ko na po na ito dinaramdam, pero hindi po kapareho nung una. Palagay ko parang mamamatay na ako, pero ngayon unti-unti ko na makakaya, pero andyan pa rin yung takot. Halos araw-araw, oras, inaatake pa rin ako, pero makokontrol ko na. Kaya guys, bibigyan ko kayo ng mga tips pag tuluyan akong gumaling. Yan lang po. Maraming salamat.